Kung amoy marijuana sa Senado, sino ang tunay na may sala? Noong Agosto 12, 2025, isang insidente ang yumanig sa loob mismo ng mataas na kapulungan ng bansa, ang Senado ng Pilipinas. Habang formal na nagaganap ang sesyon, nakadetect umano ang security office ng amoy na kahalintulad ng marijuana sa isang bahagi ng gusali. Mabilis na kumilos ang mga tauhan ng Office of the Sergeant at Arms o OSAA. Sinundan nila ang pinagmulan ng amoy na kalaunan ay natukoy malapit sa opisina ni Senador Robin Padilla. Sa investigasyon, lumabas sa ulat na isang staff mula sa tanggapan ng senador ang sangkot umano. Sa isang hiwalay na report, isang Senate staffer ang nagulat na nanggaling ang amoy mula sa Ladies Comfort Room na malapit sa extension offices ng mga senador. Ayon sa dokumento, tanging ang Senate employee na si Nadia Montenegro ang naroon sa lugar sa oras na iyon. Mariin naman itong itinanggi ni Montenegro, sinabing may vape lang siya sa bag at posibleng iyon ang pinagmulan ng amoy. Agad iniharap sa kaukulang proseso ang staff na tinukoy alinsunod sa mahigpit na probisyon ng Republic Act 965 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa ilalim ng batas na ito, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng marijuana maliban na lamang kung may espesyal na permit para sa medical use. Ayon sa Senado, walang puwang para sa anumang paglabag sa batas sa loob ng institusyon. Nakakaintriga ang twist ng kwentong ito. Si Senador Robin Padilla, ang mambabatas na opisina'y nadawit, ay isa ring pangunahing tagapagtaguyod ng panukalang batas para gawing legal ang medical cannabis sa Pilipinas. Para sa ilan, ironic ang sitwasyong ito. Ngunit iginiit ng kampo ni Padilla na walang kinalaman ang kaniyang adbokasya sa posibleng personal na gawain ng sinumang empleyado at naninindigan silang papanagutin ang sinumang mapapatunayang lumabag sa batas. Ilang araw matapos ang insidente, kinumpirma ni Senate Secretary at Renato Bantug Jr. natapos na ang investigasyon ng OSAA at naisumite na ang report kay Senate President Francis Chiz Escudero. Kasama rin ang opisina ni Padilla sa tumanggap ng kopya ng ulat para sa nararapat na aksyon. Sa ngayon, wala pang detalyeng inilalabas tungkol sa nakaraang record ng tauhang nasangkot at patuloy ang Senate Sergeant at Arms sa pagbusisi ng insidente ayon sa Standard Operating Procedure. Sa mas malawak na konteksto, dumarating ang pangyayaring ito sa gitna ng mainit na diskusyon sa Senado hinggil sa Medical Cannabis Bill.
Layunin ng panukala na bigyan ng legal na daan ang paggamit ng marijuana para sa lehitimong medikal na pangangailangan, gaya ng sa mga pasyenteng may malubhang karamdaman. Pinapakita ng insidente kung gaano kahirap balansehin ang mahigpit na pagpapatupad ng kasalukuyang batas habang binabago rin ang pulisya ukol dito. Ang Senado bilang institusyon ay nakataya ang kredibilidad sa bawat eskandalong pumapasok sa loob ng kanilang bakuran. Sa mata ng publiko, ang ganitong mga balita ay nagbibigay duda sa integridad ng mga tagapagpatupad ng batas, lalo na kung ang sangkot ay mula sa mismong tanggapan ng isang senador na aktibong gumagawa ng batas tungkol sa parehong isyu. Kung totoo man o hindi ang akusasyon, ang investigasyong ito ay magiging mahalagang litmus test para sa transparency at accountability sa pamahalaan. Patuloy na tututukan ng publiko kung paano hahawakan ng Senado ang kaso. Patas ba ang investigasyon? May mananagot ba? O malubog lang ito sa listahan ng mga eskandalong hindi nabibigyan ng malinaw na resolusyon? Sa huli, ang insidente ay nagsisilbing paalala. Ang batas ay dapat pantay-pantay na ipinatutupad at ang mga gumagawa ng batas ay hindi dapat mas mataas dito. Habang patuloy ang investigasyon, hinihintay ng taumbayan ang malinaw na sagot, hindi lang kung sino ang may sala, kundi kung may tunay bang katarungang ipapatupad. Kaya naman, kung nagustuhan nyo ang ating pagninilay-nilay, paki-like at paki-share naman po ang video na ito. I-comment din po ninyo ang inyong saloobin sa ibaba. At sa mga bago nating manunood at sa mga tumatangkilik na, maraming maraming salamat sa inyo. Please subscribe to my YouTube channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.